Hello, hello, hello mga ka-super kasari! Magandang buhay! Welcome back again sa ating channel. For today's video, negosyo tips tayo bago mag-closing time. Time check tayo ay eleven ten p m na. So, ang topic natin ngayon ay ito na nga. Marami makaka-relate dito. At pwede tayo mag-usap-usap sa comment section. So, ito ang tanong ko sa inyo, no? Bakit may mga tao, mayroon tayong mga kakilala na nagtayo ng tindahan, nagtayo ng negosyo, nag-umpisa ng pagkakitaan, but kalaunan, eh, nagko-close din, no? Siguro, dyan sa lugar nyo, mayroon kayong na-experience, nakikita na, ay, nakaka-open na niya, bakit nagsara na ngayon? Di ba parang last month nag-open yun, bakit ngayon close na, no? Kasi unang-una para sa akin, no? So, para sa akin, ang unang-una, unang-una, bakit sila nagtayo ng tindahan, ng negosyo, nagsari-sari store? Unang-una ay nainggit sila. Nainggit sila in a good way. So, siguro, yung tao na yon na-inspired sa mga nagsasari-sari store, ay, okay naman palang sari-sari store. Sige, magtinda din tayo. Ay, ang dami palang bumibili sa sari-sari store. Sige, parang magandang negosyo ito. Parang marami din bibili sa atin. Parang yun yung nasa isip nila, no? Tapos, ayan na, may puhunan sila. Siguro may pwesto naman. So, nag-umpisa na magtayo ng tindahan ng negosyo. Kasi akala nila madali lang. So, <laughs> dahil nga, nainggit in a good way. Parang na-inspired. So, yung inggit niya, yun, inumpisahan niya sa isang negosyo na akala niya madali lang. Ang dali nga lang naman magtindahan, di ba? Mamimili ka lang sa grocery kung may puhunan ka, may paglagyan ka ng iyong paninda, mag-display-display ka, magtinda ka na. O, di ba? May bibili, may benta. O, so, yun ang expectation. Pero sa reality ng pagtitinda, no, kailangan yan. Kung nag-umpisa ka talaga, kung porsigido ka sa pagninegosyo, unang-una, maaga ka gigising. O, di ba? <laughs> So, akala nila ka super, ay, okay lang yan, di ba? Basta magbukas lang ako, ganyan. O, di nila alam na pag may tindahan ka, lalo na kung mayroon ka mga paninda dyan na mabilis ma-expired, no? Kailangan talaga mag-open ka na maaga kasi alam mo, umaga may mga bibili ng mga tinapay, ng mga kape, di ba? Sa tanghali, halos hindi ka na makapag-idlip niyan kasi alam mo, mayat maya may bibili. Mararanasan mo na yung paisa-isa. Mararanasan mo na yung may mangungutang na sa'yo, di ba? Tapos marirealize mo, ay, hindi pala madali magtindahan. Opo, kasi sa pagtitindahan, kailangan talaga yan responsibilidad ka. Responsible ka na negosyante, nagtayo ka, so paninindigan mo ito. Hindi to parang, ay, nakita mo lang yung isang nagtitinda doon, mabenta, kaya gaya-gaya ka, di ba? Hindi mo alam <laughs> pala.
Kailangan pala to ng sipag, ng tiyaga, at pagpupursige, no? So, nakadepende na lang din sa'yo kung ano ba ang purpose ng iyong pagninegosyo. Ikaw lang ba ay naglilibang o gusto mo lang, wala lang, gusto mo lang gumaya o gusto mo maghanap buhay, yung tipong hanap buhay talaga ang, ang ginagawa mo. Siyempre, pag hanap buhay ang gagawin mo sa pagninegosyo, talagang andun talaga ang sipag at tiyaga at pagpupursige dahil gusto mo, ang pangarap mo is lumaki ang negosyo mo na inumpisahan mo. Hindi pwedeng wala-wala lang, di ba? Petiks-petiks ka lang. Basta magtinda ka lang dyan, magdis, walang ganon. Dapat may goal din tayo mga negosyante kung gusto talaga natin mapaunlad pa yung ating kabuhayan showcase. Opo. So, mayroon pa. Bakit sila nag... Oh, wait lang. May, may <laughs> extra. So, bakit pa may mga tayong kakilala nagtatayo ng negosyo? Diba? At kalaunan, nagsasara din. So, unang-una dyan ay <laughs> marami makaka-relate dito, no? Siguro, ang puhunan nila ay galing sa utang or sa Bombay. <laughs> Diba? Pag mahigpit ang, pag taong gipit sa Bombay, kumakapit, ika nga, no? So, syempre, ang pagtitindahan, magkano lang din naman ang tubo dyan? Dos, hanggang lima, hanggang sampo. So, kung inutang mo pa ito, mula pa ito sa utang, mula pa ito sa five, six, tapos nagbabayad ka pa dyan ng mga kuryente, mayroon ka pa pinapasahuran, <laughs> tapos, di ba? Hindi naman ganun kabili ang tindahan mo. Ang ending, eh magko-close ka na lang talaga kasi para ka lang nagtinda, para lang may pambayad ka dun sa Bombay. Kasi yung kita mo, eh mapupunta lang din dun sa pambayad mo, sa inutang mong puhunan. Opo. So, ito pa. So, bakit may mga kakilala tayo o may mga tao nagtatayo ng negosyo, kalauna nagsasara din? Kasi, ang iba kasi dyan, may pera sila. May puhunan sila. So, ang naisip nila, magnegosyo. Ano madali? Sari-sari store. Ganyan. So, ngayon, hindi pala nila alam na nakakapagod pala, no? <laughs> So, ang ending, ay napagod si ate, kaya tigil na lang negosyo. Kasi parang naisip nila, mapapagod ako dito, piso, dos, lima, sampu lang din naman palang tutubuin ko dito. Eh di, di mag, ano na lang ako, relax-relax na lang ako, di ba? So, may mga ganun kasi na akala nila, porket may puhunan sila, may nagsusuporta sa kanila, may nagbibigay, pero hindi pala yung passion, hindi pala niya passion ang pagtitinda. Parang, ay, parang bang maarte si ate, yung, ay, ayoko ng ganitong trabaho, ayoko ng ganito na, di para na akong dugyot dito, ayoko ng ganito. Parang gano'n. Parang nag-iba na lang ng ano, ng, ng career. Ayoko na magtinda. Magtrabaho na lang ako. At least sa pagtrabaho, nakakaligo pa ako araw-araw. Sa pagtitinda, halos hindi na makaligo. Mga ganon, di ba? So, ito pa.
Bakit may mga nagtatayo at nagsasara? Kasi ito talaga ang pinaka main reason bakit hindi, bakit nagsasara kalaunan, no? Hindi na pagpapatuloy yung inumpisahang negosyo kasi nga hindi na ma-manage ng maayos ang negosyo. No, unang-una dyan, syempre, ang cash flow ng tindahan. Money in, money out, mga expenses, hindi na ma-manage. Akala na kasi nila, benta, benta, benta lang. O, gastos, gastos, gastos lang. So, hindi nila alam, dapat ang puhunan sa tindahan, hindi ginagalaw, pinapaikot-ikot lang para naman lumago ang iyong tindahan. Kaso yung iba kasi nga, hindi inaaral yung negosyo. Kumbaga, sige benta, may pera, gastos sa ibang bagay. So, parang ending, lugi negosyo, sira-sira store. O, kasi nga hindi naayos yung management, ganun. So, ayun ang pinaka-ano talaga sa pagtitinda, yung management mo sa tindahan mo. Sa pagmamanage mo ng cash flow mo, ng mga paninda mo, hindi pwedeng bili ka lang ng bili dyan na alam mo namang hindi ganun kabenta. Alam mong hindi naman to ganun ka-click, tam, imbak ka ng imbak dyan. So, yun. Kulang ng knowledge sa pagpapatakbo, sa pagnenegosyo. Diba? Yung hindi porsigido, yung tanghali na gumising, mga ganun, nawawala ng customer. Halos wala nang bumibili ng mga customer kasi hindi inaayos yung customer service, di ba? So, ending, wala, natigil negosyo na lang. Di ba? Sara na lang natin, mga ganon. So, yun lang. Kaya, may mga nagnenegosyo na kalaunan, nagsasara din. Oo. Siguro, ang ano lang kasi dito sa paghahanap buhay ng sari-sari store, matira ang matibay, matira ang may puhunan, at matira ang masipag. <laughs> At matiisin. Oo. Kasi, kung talagang magtiis ka dito sa negosyong ganito, papasaan ba at aasinso ka din. Alam nyo, marami na rin ako nakakilala na sari-sari store, twenty years na nakapagtapos na. Siyempre, nagtiyaga, nagtiyaga, nagsikap, nagsipag, hanggang umangat ng umangat ng umangat. Pero kung hanggang dito ka lang sa baba, sinubukan ka, sumuko ka na, nadapa ka, hindi ka bumangon, talagang hindi mo na pinursige yung pagnenegosyo, naghanap ka na ng ibang way. So, wala na. Hindi ka makakarating doon sa tuktok ng tagumpay. Kasi bago ka makarating doon sa tuktok, marami ka talagang butas ng karayom na pagdadaanan, di ba? Bago ka makapunta doon sa tuktok na yon ng tagumpay. Ganun. Oo. Ah. So, <laughs> so appear sa mga makaka-relate, ha? At comment down below kung ano yung mga, ano nyo na lang, mga comments sa mga bakit nagsasara ang mga ibang tao na nagbukas ng negosyo. Ganon. O siya. So, bye-bye na. Thank you for watching. No hit love, love, love.